Kabila, yung mga ano, mga damitan. Ha?
هنا ملابس كله second hand كله.
Aywa.
ايوه
Grabe.
غشوش.
Aywa, sa Wishes. Ito yung area guys, oh, sa mga damitan. Ang daming damit dito, pang ano, pang bagahe. Ayun oh, pang babae oh. Pantalon. Grabe guys, ang dami. Ang daming tao dito guys oh. Dito doon tayo sa mga sapatusan dito kasi sa area ano to.
كيف كيف هنا
Sa sa mga gustong sapatos. Mga kwais. Mungkin tani, mungkin kita ni mas
ثاني زيادة فيه. تعال تعال.
Grabe guys, oh, ang dami. Mapapaano ko na lang. Ayan.
طب
Ah, sa mga <laughs> pambata oh.
هذا كله second hand.
Aywa. Ito grabe guys oh. Mahihilo ka dito guys sa daming ano. Sa daming uh, bilihan oh. Mga sapatos. Mahihilo ka din.
شوف هناك برضه في زيادة اغراض هناك.
Oh, grabe, ang dami pala doon. Lawak pala dito sa Haraj guys. Oh, mga damitan oh. Wala naman tayong pira.
انا اونلاين ما اشتري.
Ito pa oh. Ito, mga sapatos oh. Babalik tayo dito. Yun talagang buong araw tayong ano.
هنا جديد، هنا جديد.
Oh, ito mga medyo okay okay to, mga class E. Yan. Yan, dito tayo sa kabila. Ito, ano naman yun dito? Yun oh. Ito pa oh, grabe. Lawak guys oh. Pati pa dito sa likuran. Oh, wala ka dito no. Ito na yung mga ano talaga, yung patakbo na siguro. Iba din tong ano. La hawla wala quwwata illa billah. Ano? Awal dasil na?
ها؟
Awal kidasil?
اول ما في.
Aywa. <laughs> Grabe. May hilo ka dito sa dubang dami oh. Lawak. Ito sa mga kitchen.
Ziyada. Hada fi tools na. Ito. Mga tools.
بس هنا كله كبير كبير.
Lazim six point five malum.
ارشد ته
six point five, six point five.
وړه
Lalaki, six point five yung gusto ko. Hmm, laki da masbut malum.
اه
Basta ada ten. <laughs> Ada. Isa ada. Otso.
كبير كبير.
Otso. Sob kida kulo kida tools masbut.
خراب ده.
Sob.
ايوه ايوه.
Ayo bas. Ayo ada.
دغونه دا شي دی ابراهیمه، دا دا نه دا
Five.
دا داسې وړی دا ابراهیمه.
Balik tayo dito guys pag ano. Pag uh, may oras tayo kasi ganito nag-ano tayo eh. Alanganin tayo sa oras. Grabe. Ang daming tao guys oh. Oh. Grabe. Ngayon lang ako nakapunta dito guys.